Yung saan mga idol, luto na. Butang ta sa isda mga idol, nga bukal natin kwan. Tubig. Mayo nato ni mga idol, atong mga nakuha mga tilapia. Ato ning lutuon. Tanaw nato ni ron unsa ba yung luto nato ni. Adobo ba ni o paksiw ba? Lami ni mga tilapia nga native mga idol. Unya dito pa ni nakuha na kuha nato sa kuan parat nga tubig sa punong. Ara to mga tilapia mga idol oh. Humok pa ni mga palikpik niya mga idol kay mga kuan pa ni, mga bata pa. Kay basta sa punong pila ka bulan lang i-harvest na man gud nila mga idol. Ano itong mga lamas lamasern mga idol. Kini butang nato ni sa tula. Lemongrass o tanglad. Pabukalo lang nato ni mga idol. Butang tag sili. Butang ta sa isda mga idol nga bukal nato kuan. Tubig. Dili lang na dili lang nato daghanan kaayo kay para ako lang man hilig sa kaunan ning mga tula-tula nga tilapia mga idol. Butang tag Magic Sarap mga idol. Seasoning. Okay na. Sasahon na nato ni mga idol. Luto na ni. Painit na po tagkuan. Itong kalaha kay magprito na po mga idol. Ang sobra ato nang adobohon. Painit ta sa itong oil mga idol. Balihin nato mga idol. Luto ng pikas ani. Uy, na pa'y nabilin.
Yung taon mga idol, luto na yun. Adobo na lang natin yung uban mga idol. Daga naman ta na kandiro. Hindi mo prito. Sige, adobo na lang yun. Oh, dali. Ato lang ito. Prito-prito mga idol. Gisahan lang natin. No? Butang tag sili mga idol.
Panihapon ta mga idol.
Manihapon mga idol, puro tilapia na itong sud an. Ay prito, ay adobo, ay pan dito, ay sabaw nga tilapia ra gyapon mga idol. Bahala na puro tilapia itong sud an mga idol. Importante natay sud an.
Gani.
Gabi na ta na magluto mga idol kay hapon na ta ning abot sa balay. Diri lang na ni kutob atong video mga idol. Daghang salamat.